Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video nga po ay lalabas kami ng aking mga kapwa crew member from dining room team na papunta sa isang pinakamagandang beach dito sa Bermuda Island. So ayan, makikita nyo na nakalabas na kami ng barko after matapos ng aming breakfast duty. At makikita nyo na may katabi rin kaming barko na Norwegian Cruise Line. So shoutout sa lahat ng mga Pilipino na nagtatrabaho dyan. Sana mapanood nyo yung video ko. At sasakay na nga kami ng cab papunta dun sa Elbow Beach Resort. Mga twenty minutes drive siya mula rito sa port. At eto na nga, nakasakay na nga kami ng aking mga kasama. Medyo mahal nga lang ang pamasahe bawat isa, pero sigurado sulit naman yung lugar na pupuntahan namin. At makikita nyo naman sa biyahe pa lang, eh napakaganda na ng lugar, lalong lalo na yung kulay ng dagat.
Oh, yan na, shoutout na, shoutout oh.
Ay, oh, yan ah. Shoutout po, Boss Riki.
Boss Ricky.
Boss Riki.
<laughs> Diwata Pares Overload, oh.
Diwata, Diwata.
<laughs> Hindi ba?
Boss Riki, sagot mo po yung pamasahe namin, Boss Riki.
At after nga ng twenty minutes drive, eh malapit na nga kami dito sa Elbow Beach Resort.
Elbow Beach. <laughs> Yeah, Elbow Beach.
At eto na nga, nakarating na nga kami sa Elbow Beach at syempre magpapaalam na tayo kay Manong Driver.
Hey, Chip! See ya later.
Kaso nga medyo busy nga lang siya sa pagbibilang ng pera na aming mga ibinayad.
Good.
At eto na nga ang moment of truth. Talagang napakaganda ng dagat at makikita nyo rin yung white sand niya na napakaputi at napakapino. At ang pinaka-the best sa lahat ay hindi siya crowded, kaya mai-enjoy mo talaga ang beach na ito, lalo-lalo na kung gusto mo mag-enjoy at mag-relax ng kaunti. At ayan, humanap na kami kaagad ng pwesto at syempre nagdala rin kami ng foods. At hindi ko alam, lahat yata ng kasama ko ay basher ni Diwata.
Ano sabi niyo kay Paris Diwata?
Sarap, sarap.
Hindi daw masarap.
Diwata!
Andito, andito lahat.
Diwata! Kami, Diwata!
Andito lahat ng basher mo, nasa Bermuda.
May nagbibigay sa'yo, hindi mo tinanggap. Na ginala mo pa, lason.
Diwata, nakarating ka na dito sa Bermuda.
<laughs> Putik yan.
Hindi mo kaya nilalason yung mga kumakain dyan sa'yo.
At syempre pagtapos kumain, ayan, swimming time na. Eh kaso nga lang medyo malamig yata yung tubig.
Ha? Sobrang lamig? Ay po, lamig nga eh.
Pero carry nga lang yan mga idol, at syempre ang mahalaga ang makaligo tayo at makapag-relax.
Malalim na dyan. Ito, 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 ito.
Diwata, nasa ka na!
Diwata! Oy, Diwata!
Wala, Marlon!
Ay, pala video ito yata eh.
Mahal! Mahal ang Diwata!
Hindi, ano ito picture niya?
Tapos
Just, again,
Malayo tayo!
Okay, teka, teka na.
Let me tell you. Girl, you my little boo thing. Say, girl, I know. You a little girl, I know. Tell 'em I'm, tell 'em I'm fresh, I know. Tell 'em I'm, tell 'em I'm next. Put a little gold in the teeth and the fingers hard to.
So yun na nga mga idol, pagkatapos ng isang oras na bandingan, syempre kasama na dun yung kwentuhan, kainan, pagligo sa napakagandang beach na ito, at syempre yung konting relax time. So kailangan na naming umuwi at bumalik ng barko kasi limited time lang talaga ang mga shore leave ng mga crew member kapag nagtatrabaho ka sa isang cruise ship. At nung pauwi na nga kami mga idol sakay ng cab, eh napansin ko so lahat ng establishmento dito sa Bermuda Island ay semento yung bubong nila, na di katulad sa atin sa Pilipinas ay yero ang kadalasang ginagamit. So ayan, nabigyan ko na naman kayo ng konting trivia para pag nakapunta kayo dito sa Bermuda Island ay hindi na kayo magtataka, okay? So yun na nga mga idol, after twenty minutes drive pabalik ng port. So eto na naman at balik na naman tayo sa reality. At syempre bago matapos ang video na to, shoutout ulit sa mga Pinoy na crew member dyan sa Norwegian Cruise Line na katabi namin. At syempre sa lahat ng marino sa buong mundo. So stay safe, stay healthy. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Love you all!